Signs na mataas ang blood sugar mo. Hindi mo kailangan hintayin magka-diabetes para bantayan ang blood sugar mo. May mga early signs na pwedeng warning na mataas na ang sugar level mo. Una, madalas at sobra ang uhaw kahit hindi ka naman exposed sa init. Kasunod niyan, panay ang ihi lalo na sa gabi dahil sinusubukan ng kidneys mo ilabas ang sobrang sugar. Pangatlo, bigla kang bumababa ang energy kahit kumakain ka na dahil unstable ang sugar crash mo. Pang-apat, malabo ang paningin mo at parang may ulap lagi sa mata. Isa pang warning, mabilis kang magutom kahit busog ka pa dapat. At kung lagi kang may singaw, fungal infections o matagal gumaling ang sugat, posibleng senyales na ito ng blood sugar imbalance. Kung nararanasan mo to, huwag mo nang antayin lumala. Simple blood test lang, malaking difference na sa future mo. Comment sugar kung gusto mo pa ring mamonitor ang lagay mo. Share mo to sa mga kaibigan mong laging may baong matamis pero laging tulala at nauuhaw.